Oh, ben naman oh.
Binamano, ito.
Ayan lang, patay na oh.
Kaya patay na nga lang.
Yun.
Woo! Ayan. Ay, malaki. Malaki din. Buhay pa.
Buhay, buhay.
Buhay pa. Woohoo!
Taling batak na batak, ano? Batak na batak hanggang sulok. Sana meron to. Yan guys, good morning.
Good morning.
Yan, ito kasama ko si Ian, saka si Bisang Mil.
Good morning. Watch out!
Ito kami sa pinag-ahon namin sa may labangan, Pansol. Dito na kami nag-umpisa. Noong nakaraan, dito kami tumaas. Ngayon dito kami bababa. Kagabi eh, nagkana kami ng kawil. Hindi ko na na-videohan. Lakas ng ulan. Ayan o, yung kuweba. Sila doon.
Kala ko sa
Dito, dito kami susuot.
<laughs> Dito kami bababa. So ayan guys. Kahit ang lakas ng ulan kagabi, mahigit hindi lumak lumaki tubig.
Log. Logi ako guys. Wala akong dalang cellphone.
Ayan.
Kasi akala ko dahil malakas yung ulan, malaki yung tubig. Baliktad nangyari ngayon.
Talaga sana ulan kahapon eh. <laughs> Hindi pa rin bumaha. Pambihira yan. Ayan siya guys. Ah, medyo matarik ang daan. Oo, oo.
Tutulak ko na lang sa Noe mamaya maya. Konti.
Si Noe Agaton T V at saka si Ian T V.
Hello guys. Wash out. <laughs>
Wala kasama si August T V eh.
Pandahat, madulas. Yo.
Dito na kami sa ilog.
Abangan nyo lang ang pagpandaw. Sana makahuli tayo. So mamaya lang uli. Ay, go. Balik kagabi nga pala ay nasilip kong buwan, bilog na bilog. Sana makahuli kahit bilog ang buwan. So guys, ito yung ating unang kawil. Ito yung pinaghulihan ko ng malaki nakaraan. Sana meron pang kasama sa ating binamano. Nasaan na yun? Uy, batak, batak na batak na, no? Sana meron, no?
Sana meron.
Ayan, no? Ayan guys, yung tali. Batak na batak.
Yung batak na batak.
Ah, ayan, no?
Ayan guys.
Ayan, sana meron to.
Sana meron. Ayan, batak na batak.
Batak na batak naman, no?
Batak na batak.
Sana meron. Sana meron to. Sana. Itong ikot ito unlimited. Sumabit naman.
Ayan guys, sumabit.
Ito, ito.
Ayun lang sa harap mo.
Ano?
Ito batak, ang laki ito.
O, ayan na.
Wala.
Hmm?
Sana meron.
Sana meron.
Unang kawil.
Ang laki ng ano kasi nito eh. Ayan na. Pinuntahan na Noe sa dulo.
Pwede ka pala magkarado sa loob no eh.
Oo. Haba pa yan.
Haba pa pala oh. Daan lang pala ng tao to. Sino dyan oh.
Meron, patay na.
Yun, patay na.
Patay na, patay na. Meron, meron.
Kaya lang, patay na.
Patay na, patay.
Sayang, madali ng bato.
Binamano. Tinang tanghali talaga kami.
Mahal talaga rito yung... Oh, ben naman oh.
Binamano, ito.
Tinanghali na
Ayan lang, patay na oh.
Kaya patay na nga lang.
kami ng yun.
Woo! Ayan.
Oh, patay na. Sayang.
Tang tanghali na kasi nagpandaw.
Tanghali na eh.
Tanghali na, anong oras na nagpandaw?
<laughs> Ha?
one zero.
<clears throat> Alam mo na.
Una.
Oh, nahuli natin. Patay na.
Unang huli.
Unang huli. Patay na.
Okay.
Ay, binas pa rin.
Benas na rin tayo. Kahit tanghali na.
Kaya tanghali na.
Mamaya na po ulit.
Ayan.
Oh, ganda ng ben naman oh. Oh, swerte!
Bueno mano. Suwerte! Shout out kay Albert.
Yatong kikigil.
Kay Omeng T V.
Oh.
Shout out.
Ming, ito na.
O sa mga
Oh, nagpulupot oh.
Nagpulupot ng gusto eh.
kabrad natin na mason dyan.
Lakas kasi ng ulan ka, kaya nagpatanghali kami.
Mga guro, mga kabats ko sa Junior Warden. Ito na, ang dami.
Ayan na. Ayan na.
Kaya pala dinadala, patay na.
O, mamaya na po ulit.
Oh, secured.
Ayan. Thank you.
Thank you.
So ayan guys, yung kawil namin isa eh, bagting na bagting. Pinta, pinta, pinta.
Bagting na bagting.
Oh, uli, uli.
Aking tagumpay. Ah, may lakod na oh.
Ayan.
Ito na oh.
Ayan na ilahod oh.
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 Nasa ibabaw na.
Ito lang itong maliit lang ito, maliit.
Maliit lang yan, maliit lang. Ay, malaki.
Ay, malaki. Malaki din. Buhay pa.
Ay, ay.
Buhay pa.
Woohoo! Oh,
Woohoo!
oh, lagay yan.
Si
Ito na sa ano.
magkasinlaki lang.
Okay, pangalawa na to.
Pangalawa, buhay pa. Yan. Doon namin lalagay sa ano.
Maganda pangintahan ito, pangalawa na to.
Pangalawa.
Na.
Ah.
Ay, parehas lang ang laki. Ang dami kagat.
Dami kagat.
Ang dami kagat.
Kung ano, dami kagat guys.
Ang dami kagat, guys.
Sigurado may kasama pa yan dyan.
Ang dami kagat hanggang sa ulo ang kagat, oh.
Pangatlong kawil pa lang to. Oh.
Ang laki nito.
Ito yung isang kawil, walang walang huli yung pangalawa.
Walang huli.
Ito oh.
Balik pangatlo.
Ang lalaki ng kagat, oh.
Ito ito pinayan natin ng ano eh, ng katang no.
Oh. Oo, pinain. Ang lalaki ng kagat, guys.
O, simula ulo hanggang buntot.
Hanggang buntot.
Ito kasi nilagyan ko ng katang.
Hmm.
May kagat.
Nilagyan kasi namin to ng katang. Nakahuli kami ng isang katang kahapon.
Oh.
Hmm, nilagyan ko ng katang. Maganda talaga tayo ng katang.
Hanggang dito na lang.
Oh, guys.
Mga uli.
Okay na yan.
Wala, wala ulit.
Mamaya na uli.
Okay guys, ito na.
Yan, guys. Yung pangalawa.
Ito na, ating may hiwagang lagayan.
Sisecure na natin.
Woo!
Woohoo! Pangalawa. Parami, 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 palaki, palaki.
Yan.
Shout out!
Uy, pahingi pa!
Yan. Secure na, secure.
Yes! Pangatlong kawil pa lang yan.
Suwerte!
Pangatlo.
Ayan, pangatlo.
Ni Albert!
Ano?
Omeng! Bordagol!
<laughs> Okay.
Kuya Obet!
Peace out. Mamaya ulit.
Mamaya na uli. Game na, game.
So yan guys, meron naman kami nakatanaw na isang taling batak na batak. Ano? Batak na batak hanggang sulok. Sana meron to. Ah, tignan natin.
Ayan, pintahin.
Ano ka? Aba, kaganit. Nakapaligaw pa yata.
Mukhang nasa loob pa ng butas.
Ano yun?
Mukhang sisiksik kami nito sa butas, guys. Mukhang sisiksik tayo ngayon eh.
Ayan na, ayan na.
Batak!
Isir na ng ating gun.
Ayan guys, oh, medyo marami natin na pantaw. Ngayon lang ulit nagparamdam.
Sisid! Sinisid na po natin ang, ang ating diver.
Na ating diver.
Hindi abot. Kahoy ang kailangan natin dito.
Ha? Kuha mo yung tali dyan.
Maliit na kahoy.
Kuha mo yung tali.
Ito na nga eh.
Ayan naman ito.
Hawak mo nga eh.
Ah. Yung sa kabila.
Wala akong ibang anuhan dito. Kailangan natin maliit na kahoy na ano dito.
Ayun yun.
Yung hawak mo kanina. Hindi pa ba nawawala eh. Ayan guys, yung isang kawil, hindi namin nakuha. Amin ang punersa.
Hindi ito kaya. Hindi kaya ito mapaperta.
Hindi nga persa.
Hindi kaya hard daw. Hindi kaya.
Persa yan. Tali mo rito. Kahoy, oh. Persa yan dyan, oh. Sulupit mo dyan. Wala, di makuha eh. Hinukay na nga namin dun eh. Wala rin eh. Ah, ayan oh. Persa. Putol. Yan ang <laughs> Wala, di makuha. Sayang.
Science and technology.
Sayang isang kawil natin. Wala, nasa lungga. Pasok na pasok.
Patay yun. Sigurado.
Ayan guys, kami pauwi na. Hindi na dagdagan aming huli. Ito lang. Isang kawil nasabit pa. Sayang, dadalawa. Kahit pa paano meron tayong naiuwi. Pero kung di bumaha, eh, marami yan.
Marami yan.
Hindi lang yan ang ating huli. Oh, tara, go. Ah, uh, guys.
Ah,
Ito kami ah, sa tulay. Trese. Ayan, hanggang dito na ating video. Kami pauwi pa. Tanghali na. Next time lang ulit.
baka tayo babayaran.
Ahon!
Baka tayo babayaran ng eighty thousand dito.
<laughs> So ayan guys, ito na tayo sa bahay. Ito natin nahuli. Ano? Ah, sa paano eh, nakadalawa tayo. Namatay ng pareho. Salamat sa Diyos, buenas pa rin. Oh, sayang isang nagpulupot, di nakuha. Pinasal namin yung tali. Nagbabaka salim sasabay, hindi naman sumabay. Naputol lang ang tali, sayang. Ayan guys, hanggang dito lang ating video. Maglilinis muna ako ng igat. Ayan, salamat sa panonood nyo. Thank you.